Um, yung, can you mention some of the seventeen, some of that seventeen conditions kung nakarating sa inyo po?
Hmm. Nakita ko lang po sa social <laughs> media nila eh.
Opo.
Opo, wala, wala pa namang uh, official na communication sila tungkol sa mga iyon or ilan or isa sa mga iyon. Sana nga hindi totoo eh. Kaya lang pinamumudmud talaga nila. Salamat. So halimbawa, uh, ang pamagat ng seventeen ay Sets of Conditions for Pastor Apollo C. Quiboloy to attend Risa Hontiveros' Senate hearing. Number one, unmask and show the full faces of your witnesses. No mask, no dark eyeglasses, no caps, bonnets, or head covering of any kind. Mga ganon.
Mm, oo.
At marami pang iba, labing-anim pa.
Mm. Ano dun yung para sa inyo pinaka-absurd maliban dun sa witnesses po?
Well, yung buong set ng seventeen o kung al-, uh, ilan man siya naging ano. Kasi yun na nga, sabi ko kanina, ngayon lang, ngayon lang ako nakara-, uh, <laughs> nakarinig, nakaranas na merong inimbita dalawang beses, sinabpina na ng Senado, tapos ang sagot ay, uh, paunlakan ko pero ito ang mga kondisyon ko. May kondisyon. Tapos labimpito. Sabi ko nga, dinaig pa yung sampung utos ng Diyos. Uh, isa pa ito, uh, halimbawa, ang kanyang number eight na condition, I retain the right to personally cross-examine your witnesses. That includes you, Madam Chair. No time limit. Eh, yung mga resource persons nga sa, sa hearing ay hindi pinapayagang i-interpellate ang isa't isa. Ang mga miyembro lang ng Senado ang nagtatanong sa resource persons. At lalong walang resource person na nagtatanong o nagko-cross-examine sa chair. At madalas, in the interest of time, kami mismong mga kapwa-senador ay nag-o-observe ng time limit ayon sa facilitation ng chair. Ito sila, no time limit. So, talaga, <laughs> out of this world. O, huling halimbawa, number fourteen. All expenses incurred from this trip, yung kanya raw pagpunta rito na ang dami-daming kasama, ma-, malaki yung kanyang ano, entourage. All expenses incurred from this trip, including private jet flight back and forth, with parking in N A I A, oh, food according to my dietary requirements, and fees for accommodation in a five-star hotel for me and my party must be shouldered by your office. So wow, kukulangin pa talaga yung ipinalimos niya sa mga tao niya para sa jet fuel. Ito ngayon ay mayroong all expenses for that private jet flight. Merong, merong pang food requirements at hindi lang four-star, three-star, two-star, one-star hotel, five-star hotel.
Mm.
Magastos po ang resource person natin.
So ma'am, kung halimbawang gano'n, magje-jet pala siya, kayo ba naniniwala or you have this feeling na nandito pa rin talaga si Quiboloy?
Posibleng nandito pa rin siya, uh, sa mga inaasta niyang ganyan.
So lalong walang dahilan na hindi siya magpresenta ng sarili niya dito sa Senado.